Mga kaigo, ito po yung mga ginagawa ng mga magagaling na student or yung mga student na nagkakaroon ng magandang academic performance na hindi po ginagawa ng karamihan ng criminology student or even mga non-criminology student. Itong mga sasabihin ko ngayon mga kaigo, hindi lang po sa aking observation kasi naging matagal nga tayo sa academics, academe rather. Kasi ang ginawa natin mga kaigo, kinontak po natin yung mga dati nating estudyante na nagkaroon po ng magandang academic performance. Ibig sabihin, pwede nating sabihin na magagaling na student. At ang tinanong lang po natin sa kanila is, ano po yung mga study habits or mga practical study habits na nakatulong, na ginawa ninyo, na nakatulong para magkaroon kayo ng ganun kaganda na academic performance nung college sila. Okay? So tara na. Ang pangunahing ginagawa ng mga magagaling na student na hindi mo ginagawa, kaigo, no, ay they do advanced reading. Advanced reading. Alam niyo mga kasi kaigo, ano, mga kaigo, isa po sa advantages ng advanced reading ay si student magkakaroon po siya ng initial understanding doon sa lesson bago pa man i-explain ni sir or ni ma'am sa klase. Okay? Kaya madali na lang sa student na i-grasp yung discussion or madali na lang sa kanya maintindihan yung explanation ni ma'am doon nga sa lecture compare doon sa mga hindi nag-a-advance reading. Okay? Tingnan nyo itong sinabi ng ating dating student. Ano? So ito po ang sabi niya, do advanced reading and conduct research. So yan lagi ang ginagawa niya, nag-advanced reading, nagre-research, aside doon sa explanation ni ma'am. Studying topics even before being taught in the classroom helps a lot in memory retention. Okay? So nagsasabi din siya na ang pag-a-advance reading ay nakakatulong din para mai-retain mo ng matagal yung lesson ni sir or ni ma'am. Para hindi mo madaling makalimutan. Kasi tignan ninyo ano, pag nag-advance reading ka kasi, especially sa ating student, criminology student, nakaka-encounter ka ng mga unang-una, mga vocabularies or mga terms or unfamiliar terms. Siyempre, ano ang gagawin mo? I-research mo yung meaning. Sa dictionary man yan, andyan naman ang Google. Para pagdating mo sa klase, madali mo na lang maintindihan yung explanation ni ma'am compared doon sa mga student na hindi po nag-a-advance reading. Isa pa, pag nag-a-advance reading ang estudyante is Pag hindi niya masyadong naintindihan, syempre, maghahanap siya ng other sources, other resources, sa Google man yan or sa YouTube, etc. Para magkaroon, parang he or she is one step ahead sa explanation or one step ahead sa kanyang mga classmate. Para pagdating mismo ng actual explanation ni ma'am, actual discussion ni ma'am, madali na lang sa kanya. Pangalawa, mga kaigo, na ginagawa ng mga magagaling na student na hindi mo ginagawa, kaigo, is tinitignan po nila yung mali nila sa mga quizzes or exam. Ito po yung parang nagkakaroon sila ng ratio or rationalization kung bakit mali nila at tinitignan nila kung ano yung tamang sagot. Kasi ang nangyayari ngayon, no, sa ating observation is pag meron siyang mali, parang wala lang. Ang reaksyon na, ay, mali ko, hindi man lang chinecheck yung tamang sagot. Kaya pag tinanong yan, sa susunod na naman na quiz, mali na naman. Nakaka-encounter po tayo dyan. Hindi lang madalas, lagi po na ang ginagawa ko kasi sa klase, mga kaigo, ano? May mga tanong nung nakaraang quiz na itatanong ko na naman, tapos mali na naman. Tinanong ko for the third time, mali na naman. So, ibig sabihin, hindi talaga problema yung tanong. Kung hindi, ano ang ginawa ng student na yan? Nung mali sana, edi tinignan niya sana yung tamang sagot. Okay? Kasi, ganun talaga. Tignan nyo ito, ha? Tignan nyo itong sabi ng ating dating student. After exam, di ako nakukontento sa mga hindi ko sure na sagot, kaya nagre-research pa din ako. Yan. So, ibig sabihin, he or she reflects yung mga answers niya sa mga quizzes or exam. Ibig sabihin, tinitignan niya na talaga kung ano ang mali, ay tinitignan niya ang ano yung tamang sagot para sa susunod, eh hindi na niya mali yan. Okay? So, parang nagkakaroon ng rationalization. Ang susunod, mga kaigo, is yung mga magagaling na student, they identify their weakness. Alam po nila ang weakness nila and they work to improve it and they work to improve it. Okay? Halimbawa, yung magagaling na student na yan, medyo nahihirapan siya sa multiple type of choices. They study how to answer that kind of question. Nahihirapan siya sa identification, gumagawa po siya ng paraan para intindihin. Nahihirapan siya sa essay, he will study how to answer essay. Okay? Alam na alam nila ang weakness nila at gumagawa sila ng paraan para ma-improve yung area kung saan sila mahina. Tignan niyo para magbasa any book, something motivational, pero most of the time, yung mga handouts lang din sa mga subject na medyo mahina ako. Alam nila kung anong subject ang mahina sila at yun, nagdun sila, nilalaan nila ng mas maraming time, okay, para i-improve yung area na yan.
Ang susunod mga kaigo is, yung mga magagaling na estudyante po, nagte-take note po sila. Tignan ninyo, sa tagal natin sa academe, ano, habang nagle-lecture po tayo, may mga nakikinig lang. Okay? Yung nakatingin lang sa teacher, and pag sinabi mong any question, yes sir. Tapos, ganito ha, at the end of the semester kasi, nagche-check po ako ng mga notes. Nagche-check tayo ng mga notes. At meron po yung mga notes na kung ano ang ganda nung binigay natin yung notes na yan, ganun din at the end of semester. Hindi man lang nasulatan, hindi man lang, ibig sabihin, hindi masyadong ginagalaw siguro yung notes na lang. So sabi ng notes, I'll touch myself na lang, ano? Okay. Mga kaigo, ano ba kasi ang purpose ng nagte-take note? Ang tinetake note po ito yung mga new information. Isa din sa purpose ng nagte-take note is para madali po natin maintindihan. Parang yung explanation, tinetake note natin yung explanation ni sir. Kaya nagsusulat tayo. Okay? Siyempre, ang sinusulat natin yung mga wala dun sa note, yung mga sinasabi ni sir. At of course, nag-underline po tayo. Okay? Para pag binasa natin ulit, madali natin maintindihan, madali natin maalala. Yun po ang isa sa mga napakaraming purposes ng pagte-take note. Okay? Yan po ang ginagawa. Na tingnan nyo ang dati ng estudyante, ano ang sabi niya? Madumi lagi ang handouts ko nung college kasi sinusulatan ko talaga pag nag-rasyo ako. O, tingnan ninyo, madumi. Hindi yung madumi, madumi sa kakasulat niya. Ang susunod mga kaigo, ang mga magagaling na estudyante po ay they always ask question. Nagtatanong po ang mga yan. Di ba sa klase, pag tinanong ni instructor or si professor, ang sabi, naintindihan po? Sabi, yes sir, yes ma'am. Siguro para makauwi. Okay? Dito po sa school natin, pinopromote po natin yung idea na ang nagtatanong, tanga. Di ba? Ang hindi nagtatanong, mananatiling tanga. Okay? So, wag niyo na lang literal na intindihin. There's a fine explanation kasi na it's better na magtanong kaysa mananatiling tanga. Ano ba ang purpose ng pagtatanong, mga kaigo? To ask clarification. Pag hindi mo naintindihan yung explanation ni sir or ni ma'am. Halimbawa, in-explain yung criminological theory, may certain topic ka doon na hindi na-gets, you can ask question. Yan po ang ginagawa ng mga magagaling na estudyante. They ask question kay teacher, kay Google, etc., kaibigan nila. Hindi sila pumapayag na hindi nila naiintindihan yung lesson, kaya they ask question. O, tingnan nyo, ano ang sabi ng isa nating student na naging maganda ang academic performance. Especially freely asking question, trying to fill up curiosity regarding the topic. Okay? So, they ask question, mga kaigo.
Okay, next na ginagawa ng mga magagaling na hindi mo ginagawa, Ka-Igo, is yung mga magagaling po na estudyante natin is hindi lang po sila nakafocus sa iisang sources. Pansin kasi natin mga Ka-Igo, ano, ang mga estudyante natin nakafocus lang doon sa explanation ni ma'am. Kung meron mang binibigay na compiled notes, nakafocus lang sila dan. Hindi po sila nagbabasa ng ibang sources just like other books, other review materials, doon lang sila nakafocus. Pero pag ang isang magaling na estudyante, okay, naghahanap siya ng ibang explanation. Kaya hindi siya nakafocus lang doon sa explanation ni ma'am, hindi siya nakafocus doon sa binigay na notes, kung hindi naghanap pa dyan ng ibang explanation. Kasi alam niyo, swerte niyo po kasi may YouTube, okay, may Facebook, may TikTok na may mga nag-e-explain po. Iba't iba po ang pag-explain nila, pero pareha-parehas lang po. Different approach of explanation of topics, pero iisang explanation po lang po ang ginagawa. Okay? Kasi ang kagandahan kasi kung marami kang sources of information mga Ka-Igo is talagang naiintindihan mo ng in general yung topic na yan. Tignan niyo ito, ano? Try to expose myself with more resources like notes and additional books. Yan. So, hindi lang siya nakafocus, naghahanap din siya ng other resources just like yung mga books. Andyan naman ang library ninyo. Yung mula nung naging advanced na ang ating technology, YouTube, etc., other sources, Google, eh wala na sigurong pumupunta sa library or bihira lang ang pumupunta sa library. Ito po yung isang sa akin is effective din po ito na strategy or study habits. Okay? Ang mga magagaling nating estudyante, they review their notes as if they are the one who will going to teach the subject. Ibig sabihin, nilalagay nila sa isip nila na sila yung teacher. At tapos, i-relay nila yung information na yan, okay, sa mga student. Napakaganda pong psychological technique dyan kung pwedeng gamitin ang ganong term. Okay? Tingnan ninyo, nung college kayo or yung mga estudyante natin na nanonood ngayon, nagkaroon kayo ng reporting. Binigyan kayo ng topic ni sir or ni ma'am para i-report sa certain schedule. Or dalawa yan. Yung isa, magre-review ka sa isang quiz at or exam. Yung isa, magre-review ka kasi i-report mo ito. Magkaiba talaga ang technique na gagamitin mo dyan. Okay? Dito sa i-review mo ang notes mo kasi i-report mo, mas didiinan mo talaga ang pag-intindi ni si topic na yan kasi i-report mo yan eh. Unlike yung magre-review ka sa isang quiz, hindi mo naman i-report. Pupunta ka lang doon para sagutin. Kaya compare doon sa Siyempre, nag-aalala kasi baka mali ang i-report mo. Okay? So, ganyan po yung parang impact sa estudyante pag nagpapanggap siya na siya yung magtuturo ng subject na yan. Kaya I hope you get the idea. Ano? Tignan ninyo itong sinabi ng dati nating student. Nagpapanggap din po ako na teacher, tapos tinuturo ko sa sarili ko or kahit sa pader yung concept. Tapos nire-record ko po, tapos pinapakinggan ko ulit if tama ba. Tignan ninyo. Yan po ang ginagawa ng isang magaling na estudyante. Ito pa. Ginagawa ko after I familiarize myself with the topic, I explain it like I'm teaching into my non-existent student without referring to my notes. So, sinusubukan niya ang sarili niya. Or sinusubukan niya yung nalalaman niya sa pamamagitan ng kunwari nagtuturo siya. O, di ba? Kita nyo. O, ito pa yung last, ano? Pretend as if you are a professor. So, ito yung sinasabi natin kanina. This helps a lot, especially during review. Once you pretend that you are explaining things to someone, you tend to learn deeper. Totoo po yan. Yung sinasabi ko kanina na bibigyan ka ng topic, syempre, you will review it in deeper angle or mas malalim ang pagre-review mo dyan sa topic mo. You get to extend your knowledge so that it will be easier for your listener to understand the topic. Thus, it will push you to study more. Yan, that's the point. Okay? Pag alam mong ikaw ang kaming mga teacher, okay? Kung nagre-review kayo ng isang beses, kami nire-review namin ang notes namin, hindi lang 2 times, hindi lang 3 times, many times, para pag tinuro namin sa inyo, is tama talaga yung tinuturo namin. Okay, next. Yung mga magagaling na estudyante natin, kapag po nakaka-encounter sila ng unfamiliar terms or mga vocabularies, hinahanapan po nila ng meaning agad yan. Nire-research po nila yung definition ng term na yan. Agad-agad, immediately. O tanungin ko kayo mga kaigo. Diyan ba sa cellphone ninyo may application ba ng dictionary? Or kung ano-ano ang application na ina-upload nyo sa cellphone nyo pero dictionary wala. Okay? Kasi ang dictionary pwede nating open kahit walang load, ano? Okay? Yan po ang sign na ikaw po ay magaling na estudyante. May mga estudyante kasi natin, alam ninyo, nahalata kasi natin na yung mga estudyante natin hindi nag-advance reading eh. Okay, ganito ang ginagawa natin, ano? Pag may i-discuss natin na topic, pinapabasa muna natin ng estudyante. At merong mga words sila na nahihirapan po bigkasin. Bakit? Sign po yan na first time mo kasing basahin yan. Kasi kung binasa mo yan in advance, okay, Sinesearch mo sana kung ano ang pronunciation yan. Tapos isa pa, tinanong natin kung ano ang ibig sabihin ng term na yan na medyo bago sa pandinig nila, hindi nila alam. Sign din po yan na hindi ka nag-advance reading or hindi mo hinahanap yung definition yan. Tignan ninyo ang sabi ng estudyante natin. Tapos kapag nakakabasa naman ako ng mga bagong words, sinesearch ko agad para mas maintindihan ko yung konsepto ng binabasa ko. Yan. So kung may mga bagong term sila na na-encounter sa notes nila or ni sir, okay, tinatanong nila, sinesearch nila. Ang susunod po na ginagawa ng mga magagaling na estudyante, mga kaigo, is alam po nila yung time or kung kailan effective sila sa pagbabasa or pagre-review. Kaya makikita ninyo, may mga student na sa gabi nagbabasa kasi dun parang effective ang kanilang utak sa pag-absorb ng mga binabasa nila. May mga iba naman na madaling araw sila gumigising, di ba? Tapos yung iba, mga alas 5 gumigising, yung iba sa gabi talaga effective. So kanya-kanya pong yung parang kanya-kanyang time kung kailan nagiging effective ang utak natin pag binabasa natin yung mga lessons natin. Yan po ang isa sa ginagawa ng mga magagaling na estudyante. Hindi po nila pinipilit ang utak nila na magbasa in a certain time na alam nila eh hindi man sila effective or hindi man ina-absorb ng mabuti ang utak nila yung anuman po ang binabasa nila. Tingnan nyo itong isa, no? Don't force yourself. Yan, huwag na pilitin ang sarili ninyo. There are days where if I am reading my notes repeatedly, di na siya nag-register sa isip ko. Yan. Kasi pagod na eh. Pagod na ang isip sa kaka-absorb ng binabasa ninyo. So you have to rest kahit konti lang. Instead of wasting my time mindlessly reading or skimming over my notes, what I do is I pause and take a breather. I will put away my notes and just rest. So ang pinaka-point niya, mga kaigo, is alam niya kung kailan napapagod ang isip niya, alam niya kung kailan nagiging effective ang pagbabasa niya. So ito pa yung isa. Kapag malapit na ang exam, mahilig ako mag all-nighter. Talagang gabi siya. Natutulog ako ng alas 2, gumigising ng alas 5, pero pag pagod talaga katawan ko, gumigising ako ng alas 3 sa madaling araw, tsaka nagbabasa. Alam niya kasi, so yung estudyante natin, alam niya kasi na mas effective siya or ina-absorb, mas effective ang pagbabasa niya kung gigising siya ng madaling araw. Eh wala tayong magagawa. Yun talaga ang sa tingin niya or nababagay sa parang body system niya or sa brain system niya na magbasa sa madaling araw.
Ito, isa ito po sa ina-advise natin sa ating mga student, itong practical study habit. Isa rin sa ginagawa ng mga magagaling na estudyante is binabasa nila ang notes nila paulit-ulit. Yan, repeatedly or over and over again. Ang advice nga ng dati kong instructor sa college is minimum, at least minimum, 7 times mo binabasa ang lesson mo. Tignan nyo mga kaigo, ano, yung kanta, hindi naman natin yan minimemorize. Pero natatandaan natin. That is because pinapakinggan kasi yan ng paulit-ulit. Okay? Kaya yung mga magagaling na estudyante natin, sa kabila pala, karamihan ng estudyante natin, basahin lang nila ang notes nila, yun na, isang beses. Okay? What do you expect? O tignan ninyo ang sabi ng ating isa sa mga magaling na estudyante, read and read and read. Double meaning yan, hindi lang read, tatlong beses pa. Remember that repetition is the mother of all learning. Totoo po yan. Ulitin ko, repetition is the mother of all learning. Dito mo po natatandaan, dito mo naiintindihan ng mabuti, in deeper, kapag paulit-ulit mo pong binabasa ang lesson mo. O ito pa, anong pang sabi ng isa? I realize na para makomit ko sa utak ang information and hindi ko na makalimutan, I have to study it repeatedly. There's no such thing as complete mastery at one glance. Totoo naman. Isang beses mo lang binasa, master mo na yung notes mo. Okay? Genius yarn. <laughs> Unless genius or may photographic memory ka, di ba? Kasasabi lang natin. You have to study and read it repeatedly para ma-retain ang isang concept sa isip on the long run. So inulit niya rin yung sinabi ng isa kanina na sabi nga, repetition is the mother of all learning. Kaya yung mga magagaling natin na estudyante, huwag na kayong magtaka kung paano nila nape-perfect or naka-high sa mga quizzes kasi paulit-ulit kasi nilang binabasa ang kanilang mga lesson.